Mga idol, maayong buntag sa atong tanan. <clears throat> Alang ko <clears throat> i-share sa inyo, mga lods, gahapon, mga lods, among silingan, mga lods, disgrasya gid, mga lods. Diha sa Sabang ba na Cabadbaran, Sabang o Sanghan ba na sa nga kuan, Cabadbaran padulong, mga lods. Danlog kayo ang dalan kay kusog ang ulan. Gidasmagan daw sila og Everest, Ford nga oh. Gidasmagan sila, mga lods. Sus, maigit pagkaguba, mga lods. Kung nakita ninyo sa video, mga lods, silingan to na, mga lods, ang pamilya to sa amo kong barkada nga ang among barkada namatay na sad. So karon na ana po'y nahitabo, bago pa lang namatay ang among barkada, karon ang iyang pamilya disgrasya gid, lods. On the spot ang anak daw niya nga engineer o critical ang lima na 1 year old nga nakita na ko sa video, mga lods, nilupad gid sa gawas na nana ang bata 1 year old do na dito dapit sa kasagingan nakuha, may gani kay buhi pa. So ang akong punto diri, mga idol, dapat kita mga biyahero ba <clears throat> mag-amping ta sa atong pagbiyahe, kanang na extra careful ba magbiyahe ta, kay kini atong pag-drive gud, mga idol, diri sa karsada, dili magud ta mo itag-iya sa karsada. So maghinahinay ta kay aron ma for the safety sa atong pamilya, safety pod sa laing tao. So kay dili man ni lumba ning atong pag-drive diri sa highway, dili man ni lumba makaabot. Ang mo na giingon, mga lods, nga <clears throat> kung magdali ka, di na gyud ka kauli. Pero kung maghinahinay ka, mga lods, hunahunahon nimo sa imong pagmaniho ang imong pamilya, mga lods, nga safety sila, mga idol. Kay sa akong kabahin, mga idol, hinahinay ra ko mag-drive kay kantsawan man ko sa akong mga manghod nga tiniguwang daw ko mag-drive. Pero akong gihuna-huna, mga idol, dili man ang kuan nga madali kog abot. Ang akong gihuna-huna, mga idol, ang safety namo. Safety sa among pamilya nga makauli mi nga walay nahitabo. Mao ra gyud ang mga lods. So adisir ko magbiyahe, mga idol, mao ni akong i-share sa inyo, mga idol. Adisir ko mo <clears throat> makasakay na ko sa sakyanan. Adisir na mudagan, mga idol, magampo ko nga tagaan ko, giyahan ko niya sa Ginoo sa safety na mga biyahe. Iya kong giyahan, gayran. Ug pagbiyahe na mo ana, mga lods, pag abot sa labi naglayo ang biyahe, katugon man kita ana, maabot ang panahon gyud ang oras, mga idol, nga katugon ta. So muhunong gyud ko, mga idol, mag-stretching ko diya sa kilid sa karsada. Mo gina ako buhaton, mga idol, kung dili mohapit og mga kuan, mag CR kay aron makakuan lang nimo imong lawas ba nga mawala ka sa katugon, kay kasagari gyud, mga idol, magbiyahe ta, Kita ray mata, labi nag nauban atong pamilya. Ang atong pamilya, ang mga idol, nangatulog na. Labi naglayo ang biyahe, nangatulog na sila. Ikaw ray mata ana. So kinahanglan gyud ang safety sa imong pamilya naa gid na sa imong mga kamot. So dako gid kay tabang, mga idol, na atong ibutang kanunay sa atong hunahuna ba ang safety gid sa atong pamilya, mga idol. Pareha atong nahitabo sa among silingan. Critical ang on the spot, isa patay, critical ang uban. Mga lima siguro to critical, pero wa pa mahitabaw eh, mga idol, kung naa na po ning panaw. Grabe gid kasakit kay, mga idol, bag-o pa namatay ang iyang pares. Karon disgrasya na sad. Sis, grabe gid, mga idol. Matag driver unta, mga idol, dili magpasikat pahambog das karsada ka. Kay wa ta kahibalo gid, mga idol, ang sa disgrasya. Moabot ra gid nagkalit, mga lods. Ug ang kinabuhi sa tao, mga idol, pila ra ka segundo mawala gid na nimo kung di ka magamping sa imong pagmaniho. Mao ra to, mga idol, daghang salamat og ingat ta sa atong pagbiyahe, mga lods. Magampo ta sa Ginoo nga giyahan ta niya pirmi para sa safety sa atong isig katawo ug sa atong pamilya. Daghang salamat ug mayong buntag ug God bless sa atong tanan.